Nasa linya na natin, D P W H Secretary Vince Dizon, mga kapuso.
Saksi sa Dobol B!
Secretary Vince, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Ah, magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng. Good morning.
Good morning, sir.
Initially, dalawampu po yung sinampahan niyo po ng kaso sa Ombudsman.
Plus contractors.
Uh, plus contractors, uh, ilan
Mm.
Opo.
tong contractors nito? Lima, no, Weng, ang uh,
Mm.
Opo, the, uh,
nababanggit.
Correct.
twenty-five po yung mga pangalan na sinama natin sa kasong final natin sa Ombudsman kahapon.
Mm.
At uh, kagaya po nung nasabi ko nga, uh, klaro ang direktiba ng Pangulo kung saan po dalhin itong ebidensyang nakukuha natin, uh, lahat po, lahat po ay dapat managot. No?
Mm-hmm.
Uh, and uh, una pa lang po ito, uh, Joel at Weng, sa ma- napakaraming mga kasong parating.
Sir
No? Hindi, hindi lang sa sa mga opisyal at uh, empleyado ng D P W H, kundi pati sa mga kontratista, no, uh, na naging involved dito.
Hmm. Sir, bakit wala pong plunder?
Ah, okay. Uh, ang ating pong mga legal advisors eh, nag-advise na gawin po ang kaso na open and shut. Ibig sabihin, yung pinakamadaling ma-probe sa korte.
Mm. Mhm.
No? At meron naman po tayong mga kaso na unang-una non-bailable at yung kaparusahan eh life imprisonment din. Kaya
Mhm.
Mm-hmm.
yun po ang ating naging legal strategy. Ang final po nating kaso ay um, violation of the Anti-Corrupt, uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at yung malversation of public funds through uh, falsification of public documents.
Mhm.
No? Yan pong dalawang yan ay non-bailable.
Mhm.
Katulad din po ng plunder, yan po ay non-bailable. Pero sila po ay mas madaling i-prove sa korte. Para po mabilis.
Ibig sabihin walang walang threshold.
Ano po? Sorry?
Wala pong threshold na ina um, iko-consider na kailangang umabot pa ng fifty million.
May, mas mababa po ang threshold.
Yes, exactly, oo.
Mas mababa po ang threshold. Ang plunder po ay fifty million. Dito po ang threshold ay eight point eight million lang.
Mhm.
Kaya po, mas madali po itong iprueba. Wala na pong kailangan na uh, issues on conspiracy, et cetera. So, yun po ang advice ng ating mga uh, legal advisors. Ito po ang pinakamadali, pinakamabilis. Non-bailable din po ito at kapareho din po ang kaparusahan uh, sa plunder. Kaya ito po ang ating uh, magiging leader, legal strategy moving forward.
Okay, ito lang, babanggit ko lang po yung mga binanggit niyo pong mga contractor, no?
Ah,
Si Sunny, Sunny Santos ba to o Sally Santos? General Manager ng Sims Construction and Trading.
Sally.
Sally to, no?
Sally yan, oo.
tama po. Sally, Sally Santos po.
Sally, no? Uh, Mark Alan Arevalo, manager ng Wawaw. Si Maria Roma Angeline Remando, owner, General Manager, Saint Timothy Construction.
Opo.
Ito po yung pamangkin ni uh, ni ni Curly, ni Curly
Sarah Discaya.
Mm, yes.
Ni Curly Discaya, sorry po.
Discaya, no? Opo, opo. Says, uh, si Sara Rowena Discaya, beneficial owner ng Saint Timothy Construction, tsaka si Robert Imperio, owner at manager ng I M Construction Corporation.
Hmm. Opo.
Ah, ito lang, uh, Secretary, sila ay blacklisted na for life, no? Tama ba?
Opo.
Et, mm.
Opo, ah, well, ang Wawao po at ang Sims blacklisted na po for life. Magsisimula na rin po kami ng uh, blacklisting procedures for Saint Timothy and I M.
Okay, uh, ang tanong ko lang po eh, paano natin matitiyak na hindi po sila babalik po sa pangungontrata na naman sa gobyerno sa pamamagitan po ng ibang pangalan? Uh, ma- kaya ba natin tiyakin nyo? Kasi parang ganun po ang lumalabas. Yung iba mag, uh, magtatatag po na sangkaterbang pong uh, uh, construction companies na uh, sasali sa ano sa makakontrata po sa gobyerno.
Opo.
Uh, para para malaman natin na talagang hindi na ho ito makakapasok sa gobyerno, uh, Secretary.
Well, mm, well, unang-una po, sana naman po eh ano, mabilis ang uh, ang uh, ano no, ang magiging proseso ng ombudsman at mafa-file na po ito agad sa sa Sandiganbayan, sa mga korte natin, at hopefully po uh, makapagdesisyon na po para makulong na po agad-agad itong mga ito, no? Yun po ang I think ang unang-unang deterrent, no? Na kailangan mapakulong na natin sila. Kaya once po na matapos po ang ombudsman, ma-file po sa Sandigan, dahil po non-bailable ito, eh makukulong na po ito mga ito, even while undergoing trial. Number one po yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number two po, eh makikipag-coordinate po tayo sa D T I para po, alam niyo naman po ang uh, P I C A B, na ito ang organisasyon na nag-o-oversee dito sa mga kontratistang ito, eh kailangan po malinis din kasi isiniwalat na rin po ni Senator Ping Lacson nung una na nagkakaroon po ng ano dyan, no, ng uh, collusion dyan between yung P I C A B saka dito sa mga kontratistang ito.
Yes.
Uh, alam naman po natin, lininis na po na, ni Secretary Chris Roque ang P I C A B at makikipag-ugnayan po tayo sa D T I at sa P I C A B. Pagka ito'y nalinis na talaga, para masigurado na hindi tayo madadaya at maloloko na naman itong mga taong ito.
Secretary, naging in fairness sa D P W H, mabilis, Joel, yung investigasyon nila
Mm.
Ah,
dito at nakapag-file kayo agad ng kaso. Ang tanong lang is, gaano kasolid yung mga ebidensyang hawak ninyo at kasama doon sa naihain na kaso sa Office of the Ombudsman?
ah importante po yan, no?
Mm.
Ah, kailangan solid na solid po. At uh, base po dito sa unang kasong finile natin, sabi nga po ng mga abogado natin, eh, open and shut case ito.
Mm.
Ibig sabihin, mabilis pong makikita ng ombudsman and later on ng ating mga korte na talagang guilty po itong mga uh, taong kinasuhan natin. Dahil klarong-klaro po, mga ghost project po ito, pero nabayaran at uh, at uh, hindi po ano no, at uh, hindi po talaga na talagang hindi po talaga madududa ang ginawa nilang pagnanakaw dito.
Okay.
Secretary, nakasentro po yung kaso natin ng graft at malversation dun sa Ghost Project, uh, mostly?
Mm.
Sa ngayon po, sa ngayon po, yes, pero meron na rin po tayong mga grabing substandard na proyekto tulad nung nakita natin sa Mindoro uh, this week, no?
Mm. Mm-hmm.
Uh, and alam naman po natin, linabas na po ng ating Pangulo ang executive order. Uh, Lahat po ng proyekto, hindi lang flood control, plus the last ten years po ang gustong paimbestiga ng ating, uh, uh, ng ating Pangulo dito sa Independent Commission for Infrastructure. So makikipag-cooperate po tayo dito sa Independent Commission once na nabuo na ito uh, at working na po ito.
Mm-hmm.
No? Pero sa ngayon, uh, hindi na po tayo maghihintay doon. Kung ano po ang kaya nating i-file ng mga kaso sa mga susunod na linggo habang hinihintay natin ang pagbubuo nitong uh, Independent Commission on Infrastructure, gagawin na po natin.
Mm-hmm.
Okay, uh, kailan ba to? At siguro a few, a few days ago na ringgan na po namin kayo, Secretary, na ire-request po ninyo ang I L B O, no?
<clears throat>
Yung Immigration Lookout Bulletin Order, uh, para ho kay na uh, dating D P W H Secretary Bonoan tsaka kay uh, U S Usec, na-request nyo na po yan.
Opo. Na, na-request na po natin ito, uh, Joel.
Usec Bernardo kasama rin, ano?
Opo, nung isang araw pa po, na-request na natin.
Kasama rin si Usec Bernardo, tama ba?
Ano po? Kasama din po. Opo.
Okay, uh, anong anong basis sa uh, Secretary?
Sir, mm.
Kasi uh, kahapon binabanggit ni nagbigay ng paglilinaw si Sec- si Senator Lacson, di ba, Weng? Ang sabi ni Senator Lacson, uh, hindi naman sila involved yung mga anak nito sa sa mga proyekto sa gobyerno.
Opo.
Maliban na lamang doon sa anak ni Mayor Maglanque. Uh, kasi involved daw po ito sa hotel ano, hotel business, ano ha. Kaya lang yung conflict of interest uh, uh, angle, Weng, yun ang uh,
Correct. Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
sinisilip ni Senator Lacson dito. Yung ba yung ano, yung ba yung angle kung bakit hiningan niyo ng ano ng uh, request para sa I L B O?
Simple lang po ang simple lang po yung ginawa namin, uh, Joel, Weng, no?
Opo.
Ang sinabi po natin, lahat po ng mga either current o dating ano no, uh, empleyado o opisyalis ng D P W H kasama ng mga kontratista na involved sa D P W H, pagka po ilinabas ito ang mga pangalan nila sa Senate or congressional investigations, kami po ay magre-request ng lookout order uh, bulletin sa D O J. Kailangan po nating maging consistent dito.
Mm-hmm. Buti nga ano, nauna yung pangalan ni Maglanque, Weng, eh. Kasi di ba Maglanque, Bonoan, uh, Bernardo.
Mm-mm. Mm-mm.
Pagka binaliktad mo yung B B M, eh, di, <laughs> hindi kasi ganun eh.
<laughs> Uy, wag naman, nasa ng konotasyon. Pero
Ay,
Oo.
Secretary, ito si Bernardo yung napapag-usapan na, na ano, organic just sa, sa D P W H.
Hmm.
Paano po si Usec Cabral? Na, na ngayon ay lumulutang ang pangalan doon sa sinasabing ito, hindi naman ito sa issue ng Ghost Project and uh, substandard, kundi doon sa issue naman ng ins- early insertion sa National Expenditure Program.
ah, unang-una po, na-issue na rin po ng I L B O si uh, Usec Cabral.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Kasama po siya dun sa unang mga na-issue ng D O J ng uh, lookout bulletin.
Mm-mm.
Pero ulitin ko po, no, um, mula taas hanggang baba, sabi po ng Pangulo, Lahat ito kailangang imbestigahan.
Mm-hmm.
No? At kung ang ebidensya ay uh, tumutuldok sa kanila, wala po tayong sasantuhin dito. Uh, nag-uumpisa pa lang po tayo. Yung kaso pong final natin kahapon, yan po lamang ang una sa maraming mga kasong ifa-file natin sa mga susunod na araw at susunod na linggo.
Mm. Mm.
Kaya humihingi lang po ako ng konting pasensya sa ating mga kababayan. Naiintindihan po natin lahat na tayo pong lahat ay galit, tayo pong lahat ay talagang nanggigigil dito sa mga nakikita nating mga isinisiwalat, no, na pagnanakaw ng pera ng bayan.
Mm.
Pero po, kailangan i-build up po natin ng mabuti ang ating ebidensya.
Mm.
No, kailangan po nito ng oras, kailangan po ng panahon, pero makakaasa po kayo. Pag kami po ay nag-file ng kaso sa ombudsman, eh talaga pong kampante kami na makukuha po ng ating mga kababayan yung hustisyang gusto nila.
Mm-hmm.
Sir, linawin ko lang po, si Bernardo at saka si Cabral still with D P W H? Kasi si Cabral humaharap pa sa mga pagdinig, eh, hindi po ba?
Si Usec Bernardo po, uh, ako'y na-inform na nag-early retirement noong August fifteen,
Mm. Okay. Mm-hmm.
Mm-hmm.
uh, twenty twenty-five. No, si Usec Cabral ay nasa D P W H pa rin.
Mm-hmm.
Siya po ay nag-submit na ng courtesy resignation.
Mm.
Pero ito lang po, no, whether nasa loob ka pa ng D P W H, nasa labas ka, nasa labas ka na, lalo-lalo na itong, uh, itong uh, order, executive order ng Pangulo natin na sinabi, ten years ang titignan natin dito, past ten years.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya nasa loob ka pa, kaya nasa labas ka na, baliwala po yun. Kung ikaw po ay ma- ma- may ebidensyang tutumbok sa'yo, kailangan nyo pong humarap dito sa mga ipa-file ng kaso ng D P W H at later on ng Independent Commission on Infrastructure.
Mm-hmm. Okay.
Si Cabral, ano siya? Ano status niya ngayon sa D P W H, uh, Secretary Vince?
Siya po ay Undersecretary for Planning ngayon.
Hindi ba siya naka-floating?
Pero ulitin ko,
Meron ba kayong utos na wag muna siyang uh, magtrabaho? Uh, uh, in line uh, mm-hmm.
uh, hintayin na lang po natin sa mga susunod na araw, uh, uh, Joel at Weng. No? Uh,
Tatanggapin niyo po yung courtesy resignation ni Cabral?
hintayin na lang po natin sa mga susunod na araw, Weng at, uh, uh, Weng at
Kasi gusto ko lang sundutin yung sinabi ni Joel kasi
Uh,
Joel.
hanggat nasa posisyon siya, meron siyang clout sa loob and she could, um, well, hindi ko sinasabing ima-manipulate niya yung ebidensya or iba pang mga documents, but the
Opo.
pero yung, yung pangamba nandun, yung pangamba.
possibility is there, Secretary. Oo.
Na, naka, nakabantay na po tayo sa nakabantay na po tayo sa mga dokumento, sa mga computer na secure na po natin 'yan.
Good. Mm-mm.
Uh, kaya kampante po tayo na yung team na uh, tumutulong sa atin na bago sa D P W H, no, uh, kasama ko pong pumasok.
Mm-hmm.
Eh, kampante po tayo na the documents will be preserved.
Okay, yung... Mm-hmm.
So, pero po sa mga susunod na araw, meron po tayong mga i-anunsyo tungkol dito.
Mm-mm. Okay, good.
Ayun, okay. Uh, moral at uh, yung hindi muna pag-uniforme ho ng mga kawani po ng D P W H, uh, ano ba, hanggang kailan ba to? <laughs> Secretary Vince, uh, uh, until further notice ba?
Secretary, oo. Bakit niyo napagdesisyonan niyo, Secretary?
O paano?
Ah, indefinite po muna ito dahil ako, ako po talaga, no, ah, unang-una naawa po ako sa mga ah, empleyado at ibang kawani ng, ng D P W H na talagang ah, medyo nasa, nagiging subject ng harassment at ah, ng pambubuli minsan, lalo-lalo na sa public transport natin. Ah, nakakaawa naman po dahil marami naman po dyan, higit na nakakarami po dyan, eh, honest naman po at masisipag, no? Ah, kaya lang, syempre, hindi ko din masisisi ang galit ng mga kababayan natin. Kaya po para na lang, ano, no, ah, ma- makaiwas na lang po sa ganitong klaseng nakakalungkot na sitwasyon, eh, hindi na ho muna natin pinag-uuniforme ang ating mga uh, opisyales dyan uh, sa D P W H.
Alright.
Indefinite po ito.
Okay.
Secretary, maraming salamat po sa oras.
Mag-ingat ka. Thank you, Secretary Vince.
Good luck po. Good luck.
Morning.
Thank you po.
Si Secretary Vince uh, Dizon, mga kapuso, Department of Public Works and Highways.
Good luck, sir.